Bukas ay bagong umaga, pag-asa'y laging kapiling. Huwag matakot lumaban, bagong araw ay sisikat. Bagong umaga, tayo'y bumangon, tiwala'y hawak sa bawat yugto. Bagong umaga, lahat ay kayang abutin. Ang pag-asa'y nariyan, di magdadalawang isip. Sa bawat pagsubok tayo'y aangat, bagong simula. Ang daan ay liwanag. Kahit madilim ang gabi, bukas ay sisilay ang araw. Huwag mawalan ng pag-asa, bagong umaga'y sumasalubong. Bagong umaga, lahat ay kayang abutin. Ang pag-asa'y nariyan, di magdadalawang isip. Sa bawat pagsubok tayo'y aangat, bagong simula. Ang daan ay liwanag. Oh, adlit madilim ang gabi, bukas ay sisilay ang araw. Huwag mawalan ng pag-asa, bagong umaga. Bagong umaga. Bagong umaga, lahat ay kayang abutin.
Sa ating um, special guest ngayon, with visitors po coming from different uh, places pa, nagbiyahe pa para makiselebrate po dito sa birthday ni Langga.
Ang pag-asa'y nariyan, di magdadalawang isip. Sa bawat pagsubok tayo'y aangat, bagong simula.
And sa mga friends po ni Langga, thank you so much for attending this event, uh, special event. So, uh, nung, uh, nung nakaraang, nakaraang ano, birthday, so nag-message na po ako doon yung sa first celebration po niya.
Ang daan ay liwanag.
So dito lang po ay uh, simple lang na um,
Ang bawat dilim ay lilipas, bagong araw ang magdadala.
happy birthday kay Langga, and I know na talagang ano, um, syempre focus naman talaga sa school, sa studies, and dito sa pagbabalance niya dito between sa mga supporters, sa pag-update, and sa kanyang family, no, nag-believe din po ako dahil um, nababalance niya, di ba, sa kanyang ganyang edad.
Bagong umaga.
So ano lang, pagpatuloy mo lang, padayon lang, and sa atin naman, Padayon lang, di ba? Kasi saksi din si Tita Marion last year kung anong nangyari, di ba? So mas lalo tayong papapatakin, papa, magiging stronger, much stronger pa, and uh, deadmahin lang yung mga struggles, mga bashers, <laughs> di ba? Kasi part naman talaga yan sa buhay natin kasi nasa social media tayo. Basta isipin mo lang, andito lang ako palagi sa'yo and magiging taga-cheer up and support system mo. Padayon lang and I love you.